Oh, magandang araw naman sa aking mga kagwardiya. Samahan niyo ako. Narito na naman si Manong Guard Ogie. Ngayong araw na ito ay samahan niyo ako dahil pupunta ho ako sa Bicol para sa isang National Convention ng Philippine Coast Guard Auxiliary. Pero bago po ang lahat, ay samahan niyo rin ho ako na bisitahin din po yung aming mga gwardiya na naka-duty dito at para ma-remind din sila kung bakit, ano ba ang dahilan, tatanungin ko sila kung ano bang dahilan, bakit nakakatulog ang ating mga gwardiya, ano bang dahilan, bakit na hindi nila mapigilan ang minsan ay nakakaidlip sa duty. So, yun din ang ating itatanong sa mga gwardiya namin dito. So, sinisigway ko lang dito sa aking biyahe kasi sa bukas mayroon kaming National Convention. O, kitang-kita nyo ang isang magandang tourist attraction ng Legazpi Albay, yung kanilang Mayon Volcano. Pero bago ang lahat, akin din po sa munang bibisitahin din ang aking ninong at barkada na walang iba kundi ang mayor dati ng Bacacay Albay, si Dinky Romano. At ito na nga po, dumating na po ako sa puntod niya. At talaga naman po hanggang ngayon ay nalulungkot ang pamilya namin sa bigla niyang pagpanaw nung November. Napakabait pong taong ito. Medyo isa rin pong kinalulungkot namin ang kanyang biglang pagpanaw. Medyo naapektuhan din po talaga kami. So binisita ko po siya dito sa kanyang puntod. At yun, sinariwa ko ang kanyang mga kabutihan sa aming pamilya. At kaya hanggang ngayon ay namimiss po namin itong aming ninong. Siya po ang mayor ng Bacacay Albay dati. Sa mga nakakilala sa kanya, siya po si Mayor Dinky Romano. Napakasimple pong mayor to, napakasimpleng tao. Kaya hindi namin malilimutan. So pagkatapos po dito, iyon na nga po, pupunta ho ako sa aming mga gwardiya para yun nga, ipamahagi sa kanila ang ipamahagi sa kanila yung kanilang mga supply, mga gagamiting logbook sa duty. At pagkatapos, tatanungin ko nga itong mga mamaya itong isa dito kung bakit hindi naiiwasang makatulog ang isang gwardiya, kung ano ang kanyang pananaw. At para magaya nung iba kung bakit hindi dapat natutulog ang gwardiya.
Magkausap-usap pa tayo.
O bilang isang gwardiya, guard, bilang isang gwardiya, ano ba ang dapat mong gawin para hindi ka makatulog sa duty?
Sa akin, sir, 'pag ako nakakaranas ng pagkaantok, naglalakad-lakad ako, iinuman ko ng kape habang nagkakape ako, naglalakad-lakad ako para maiwasan ko yung makatulog sa duty. Ano.
Po, <laughs> dumating na po yung araw ng aming convention, yung unang araw. Ito po ay punong dinaluhan po ng iba't ibang Coast Guard Auxiliary sa buong Pilipinas. At kasama rin po ang mga regular member ng Philippine Coast Guard. Naging makulay po ang convention namin. Mayroong pinag-usapan na dapat gawin sa bilang ikaw ay isang auxiliary. At ito nga, tuloy-tuloy ang aming event. Mayroon din pong dinner sa commandant ng auxiliary at sa mga miyembro ng Philippine Coast Guard. Mayroon din pong mga pasayaw, mga entertainment ng kanilang mga local dancers. At iyan po, yan po ang mga magagaling sumayaw ng mga taga Legazpi Albay. Yan po. <laughs> Yan. At pagdating po nung gabi, nagkaroon po ng dinner. At parang kasiyahan ba? Para, yun, nagkaroon ba? Rodeo ang ano, rodeo ang tema, parang mga cowboy-cowboy. Yan. Yan. May mga kantahan, kaunting inom, professional ba na pag-inom? At napabilang nga po si Manong Guard Ogie. At nang pagkatapos nga niyan po ng event na yan, kinabukasan umuwi ho kami. Naku, inabot ho kami ng bagyo. Inabot ho kami talaga ng bagyo. Ipapakita ko sa inyo kung ano pong pinagdaanan ho namin. Oo yan, tingnan nyo, inabot kami ng bagyo sa daan. Kaya hanggang sa muli po, ligtas po nakabalik si Manong Guard Ogie sa Maynila. Kaya kay lahat ng mga kagwardiya, ingat-ingat, huwag matulog.